Ipinakilala na ng auctioneer ang mga piling bisita na dumayo pa mula sa iba't ibang bansa. Una niyang binanggit si President Kyoto Kamida ng Kamida Commerce mula sa kanilang bansa. Sumunod ay si John mula sa pamilyang John ng England. Pagkatapos ay ipinakilala rin ang isang magandang babae mula sa France, si Louise Anne, at si Babak naman mula sa Middle East. At sa huli, binanggit ng auctioneer ang pangalang Mister Lin Xin mula sa China. Ngunit imbes na humanga, napuno ng pagtataka ang mga tao sa loob ng bulwagan. Halos lahat ay nagtanong kung sino ba talaga si Lin Xin, dahil wala silang narinig kailanman na ganoong pangalan sa alinmang malaking pamilya ng China. Sa likuran, may isang lalaki pang nagbulong sa katabi niyang babae, wala namang ganoong tao sa Lin Group ng China. Baka naman isang bagong yaman lang yan na nakikisali para makalawak ang karanasan. Napangiti lang ang babae sa tabi niya, halatang hindi rin seryoso ang tingin kay Lin Xin. At doon, imbes na manatiling tahimik, biglang tumayo si Lin Xin mula sa kanyang kinauupuan. Diretso siyang naglakad papunta sa harap, dahilan para magulat ang mismong auctioneer. Pag-akyat niya sa entablado, kinuha niya ang mikropono at buong kumpiyansang nagsalita. Pasensya na kung makakaistorbo ako. Ako si Lin Xin mula sa China. Alam ko, bilang isang bansang kilala sa silanganing kagandahang asal, hindi dapat ako ang nasa gitna ng atensyon ngayon. Pero para mas maging magaan ang pakikitungo natin mamaya, hayaan niyong magsalita ako sandali. At doon nagsimula ang kanyang tatlong matitinding pahayag. Una, malinaw niyang sinabi, nandito ako para sa mga sinaunang kayamanang kultural ng China. At kung may makita akong bagay na nagustuhan ko, tiyak na mapupunta iyon sa akin, lalo na ang huling item sa katalogo ng auction, isang artipaktong ninakaw at nawala sa ibang bansa. Determinado akong mabawi iyon. Pangalawa, idinagdag pa niya na, dahil ito ay isang charity auction, gawin nating mas kawili-wili. Kahit magkano ang gastusin ko ngayong gabi, dodoblihin ko iyon at buong halaga ay idodonate ko sa charity. At pangatlo, binitiwan niya ang isang babala na parang hamon. Maging maingat kayo sa inyong pagtaya, dahil kapag sumobra kayo, baka sa huli ay kayo rin ang mawalan ng malaki. Hindi ba, Mister Kamida? Nag-echo ang bawat salita ni Lin Xin sa bulwagan, dahilan para mapanganga ang karamihan. Para sa kanila, sobrang kapal ng mukha ng binatang ito. Sa tabi-tabi, may isang babae pang napabulong, kay abangang bata mula sa China.
Hindi naman napigilan ng lalaking kasama ni Kamida ang kanyang inis at mariing binigkas, hindi mo talaga alam ang hangganan mo. Ngunit kahit galit ang tono, may ilan pa ring nagustuhan ang narinig. Yung parehong babae, ngumiti at napabulong ulit, pero in fairness, ang ganda ng sinabi niya tungkol sa donasyon. Medyo cool din. Samantala, pinilit namang panatilihin ni Kamida ang kanyang tikas. Pero halatang masama ang tingin niya kay Lin Xin, habang malamig niyang binigkas. Nagbubulalas lang siya, isa lang siyang payaso, wala tayong dapat ipag-alala. Lumapit ang lalaki kay Kamida at mahina niyang ibinulong ang balita. Ayon sa kanya, nalaman na nila na ang pamilya John ay nagdala ng limang milyong pondo, habang ang mga bansa naman ng France at Middle East ay nagdala ng tig four point eight bilyon at four point five bilyon. Dahil dito, tiyak na sapat ang inihanda nilang walong bilyon para dominahin ang buong auction. Sandaling nag-isip si Kamida bago niya utusan si Cao Jun na ipagpatuloy ang paliwanag. Doon, inilahad ng lalaki na ang auction na ito ay bahagi ng mas malaking plano, ang tinatawag nilang Greater East Asia Artifact Plan. Handa na raw ang pabalat ng pahayagan para sa D J Corporation, at matapos ang auction, tiyak na mapapabilang ang imahe ni Kamida sa mga dyaryo bilang simbolo ng kanilang engranding plano. Kapag nangyari iyon, tataas ang halaga ng kanilang stocks, at sa tulong ng mga puwersang pinansyal, malaki ang tsansang maging susunod na presidente si Ginoong Matsumoto. Napangisi si Kamida sa narinig, at sa ngiti niyang puno ng kasamaan, binitiwan niya ang mga salitang, magaling. Sa aking paglalakbay pasulong, durugan ko na lamang ang ilang langgam na harang sa aking daraanan. At sa mismong sandaling iyon, ipinahayag na ng auctioneer sa lahat, opisyal nang nagsisimula ang auction. Ang unang item, isang incense burner mula pa sa panahon ng Jiangho, na may panimulang presyo na walong milyon. Hindi na nagpatumpik-tumpak ang lalaki at agad nilang tinaas ang kanilang numero, sabay bigay ng alok na tatlumpung milyon. Muling nagtanong ang auctioneer, number zero zero one bids thirty million. May mas mataas pa bang alok? Habang nagpatuloy ang sigawan at tensyon, biglang lumingon si Kamida. Pinagmasdan niya ang paligid, hinahanap si Lin Xin. At doon niya napansin, bakit tila hindi ito nakikisabak sa laban ng pataasan ng presyo. Habang hawak-hawak ni Lin Xin ang auction catalog, napakunot siya ng noo at nagtanong kay Xia Yuxuan, parang nagdududa pa, ito ba talaga yung Luohan statue na in-export pa raw papuntang China noong Tokugawa era? Hindi naman ito tugma sa kultura ng China, kaya ba talaga itong mabenta?
Napatingin si Xia Yuxuan sa tinutukoy ni Lin Xin at maingat na ipinaliwanag, oo, noong sinaunang panahon kasi, maraming bansa ang nag-e-export ng mga kalakal. Iba-iba ang estilo nila, at talagang madaling mapansin ang kakaibang disenyo. Pero habang nagsasalita, bigla rin siyang natigilan at napahiya. Napangiti siya ng alanganin at agad humingi ng paumanhin, pasensya na, mas malalim pa ang kaalaman mo sa artifacts kaysa sa akin, pero nag-explain pa rin ako. Isinara ni Lin Xin ang catalog at ngumiti sa kanya, medyo seryoso pero may lamang, alam mo, gusto ko yung pagiging passionate mo kapag nag-uusap tungkol sa artifacts. Yung mga taong seryoso sa isang bagay, sila ang pinakamagandang pagmasdan. Bigla namang namula si Xia Yuxuan sa narinig. Halos hindi niya maitago ang kilig habang sumagot ng mahina, ako rin. Sa sandaling iyon, muling tumaas ng limang porsyento ang favorability niya kay Lin Xin. At mula sa kabilang panig, hindi nakaligtas sa mga mata ni Kamida ang eksenang iyon. Napakunot sila ng noo, nagtaka kung bakit ganoon ang ipinapakita ng dalawa. Para bang may ibang laro na nagaganap na hindi nila maintindihan. Napangiti si Kamida, sabay buntong hininga na may halong pangungutya. Sa isip-isip niya, isa na namang bulag na makabayan. Pero ang susunod na item ay mga artifact mula China mismo, tingnan natin kung paano mo iiwasan ang hamon ko ngayon. At doon na nga ipinahayag ng auctioneer ang pangalawang gamit, isang blue and white peacock plate mula China, magsisimula sa sampung milyon. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Lin Xin. Agad siyang nagtaas ng bid dahil ang nasa harap niya ay hiyas mula sa sariling bansa. Nang makita ito ng mga mayayamang tycoon mula sa iba't ibang bansa, halos sabay-sabay silang napangiti ng malamig. Aba, ang mayabang na batang ito ay nagpapakita ng tapang, turuan natin siya ng leksyon, ang sabay-sabay na pumasok sa isip nila. Ngunit hindi nila inasahan ang sumunod. Malakas at malinaw na ipinaabot ni Lin Xin ang kanyang presyo, tatlong daang milyon. Nagulat ang tatlong tycoon. Napahawak sila sa noo, pawis agad ang lumabas sa kanilang mga sentido. Itinaas niya ng ganito kalaki agad. Sino ba namang magsisimula ng bidding ng ganyan? Si Kamida naman, napangiti lang ng malamig. Nakakaawa, desperadong magyabang, ang bulong niya habang pinagmamasdan ang eksena. May isang lalaki pang lumapit sa kanya at nagtanong kung gusto ba niyang magbid. Ngunit kalmado lang ang tugon ni Kamida, ang porselana na iyan ay hindi aabot ng higit sa isang daan at walumpung milyon. Kung gusto niyang magtapon ng pera, hayaan mo siya. At dahil wala nang nagtaas pa ng halaga, mabilis na ipinahayag ng auctioneer, number zero zero eight, tatlong daang milyon para sa blue and white peacock plate.
Tumayo si Lin Xin, lumapit sa harapan ni Xia Yuxuan at mahinahong sinabi, "Para sa iyo ang pick-up plate na ito. Sumasalamin ito sa kagandahan mo." Nabigla ang mga tao. Isang babae ang napabulong sa kasama niya, binigay lang niya ang isang artifact na tatlong daang milyon sa date niya. Totoo bang ganito siya kay Aman? May isang lalaki namang mayabang na ngumisi at bumulong pabalik, isang piraso lang yan, nagbabluff lang siya. Samantala, si Xia Yuxuan ay halos mamula sa hiya at tuwa. Humarap siya kay Lin Xin at nagsabing mahina, kung tutuusin, bagay ito na nasa museo natin, pero salamat, sobra kong nagustuhan. Ngumiti lamang si Lin Xin sa kanya, na para bang sapat na ang palitan nila ng titig. At sa nakikitang lambingan ng dalawa, halos kumulo ang dugo ng mga kalalakihan sa paligid. Ano to? Nagpapakitang gilas ng pagmamahalan sa gitna ng auction. Reklamo nila. Sa puntong iyon, muling nagsalita ang auctioneer, ang ikatlong gamit, isang walong talampakang jade magatama mula sa Kawabi era ng ating bansa, panimulang halaga walong milyon. Hindi na nagpaligoy-ligoy si Kamida at agad nagtaas ng presyo, dalawampung milyon. Ngunit bago pa man matapos ang sigla ng kanyang bid, biglang sumalo si Lin Xin at walang kahirap-hirap na itinaas sa limang daang milyon. Sa ginawa ni Lin Xin, hindi napigilan ni Cao Jun ang mapailang at mapamura sa sarili. Buisit, hindi ba't sinabi niya na bibili lang siya ng mga artifact mula China? Anong kalokohan to? Kasunod noon, may isa pang lalaking kasama nila na agad na nag-init ang ulo. Ginagawa niya to ng sadya. Pinuprovoke niya si Presidente. Si Kamida naman, bagamat halatang inis, pinilit manatiling kalmado. Napakababang taktika, nasasayang lang ang pera nila para lang asarin ako. Kay Infantile naman. At doon na nga pumutok ang anunsyo ng auctioneer, number zero zero eight, limang daang milyon para sa walong talampakang magatama. Mabilis na tumayo si Lin Xin, ngumiti, at walang kabog-abog na tumingin kay Saito Sabama. Miss Saito Sabama, ang magatama na ito ay regalo ko sa iyo. Pasasalamat ko sa serbisyo ng iyong masahe. Halos mabingi si Sabama sa narinig, nanlaki ang mga mata at tila natigilan. Hindi na siya nakapagsalita, pero si Kamida, agad na sumiklab ang galit. Humarap siya kay Sabama at mariing nagtanong, bakit niya alam ang pangalan mo?
Napalunok si Sabama, halos magpanik sa harap ng amo. Hindi ko sinabi, Master. Talagang hindi. Siguradong gumamit siya ng kung anong sekreto para malaman ang pagkakakilanlan ko. Maniwala po kayo, Master, tatanggihan ko ang magatama. Ngunit malamig lang ang naging tugon ni Kamida. Tatanggihan. Bakit mo tatanggihan? Regalo niya iyon. Inuutos ko sa iyo, tanggapin mo. Sa puntong iyon, mas lalo pang nanghina ang loob ni Sabama. Mabigat ang kanyang buntong hininga bago napilitan siyang sumang-ayon. At sa mismong sandaling iyon, bumagsak ng husto ang favorability niya kay Lin Xin, naging negative sampung porsyento na lang. Ngunit si Lin Xin, imbes na menas, abot tainga ang ngiti. Sa loob-loob niya, ang hirap makahanap ng taong pwedeng pagkakitaan na sabay pa ring bumabagsak ang favorability. At bonus na makita ko pa ang nakakatawang reaksyon ni Kamida. Samantala, si Sabama naman ay litong-lito. Sa isip niya, ano ba talaga ang pakay ng taong to? Basta na lang nagbibigay ng kung ano-anong bagay, pinapahamak ako, pinapagalitan ng master. Ngunit habang nakapikit siya at unti-unting namumula ang pisngi, napaisip din siya, pero, ito rin ang unang beses na may nagbigay sa akin ng regalo. At doon biglang nadagdagan ng limang porsyento ang favorability niya para kay Lin Xin. Hindi makapaniwala si Lin Xin. Ha! Tumataas na naman. Hindi ko naman inaasahan to. Pero bago pa siya tuluyang matuwa, biglang pinag-krus ni Sabama ang mga braso, napakunot ang noo, at inis na nag-isip, sayang lang, galing pa sa nakakainis na lalaking iyon. Dahil doon, bumaba ulit ng tatlong porsyento ang favorability niya. Muling natigilan si Lin Xin. Ano na naman to? Bakit pababa't pataas? Si Xia Yaoxuan naman, tahimik lang na nakatingin sa kanila, hindi alam kung matatawa o maiinis. Sa isip-isip niya, ano na bang nangyayari kay Lin Xin? Para na siyang nasa roller coaster ng favorability points. At doon napabuntong hininga si Lin Xin, nanlulumo. Ang bilis ng palitan, isang porsyento ang nadadagdag, isang porsyento ang nababawas, paulit-ulit. Hanggang sa hindi na niya maintindihan kung ano ba talaga ang iniisip ni Saito Sabama, o kung saan ba siya nakatayo sa puso nito. Umayos ng upo si Lin Xin at may halong biro niyang sinabi na akala niya'y magiging matindi ang labanan sa bidding, pero ni isa raw ay walang nagtataas ng presyo. Pasalamat pa siya na parang pinagbibigyan siya ng lahat, at dinagdag pa na yung mga susunod na item ay hindi naman mga Chinese relic, kaya kung gusto ng iba, sila na ang magbid.
Sa sinabi niyang iyon, halatang nag-init ang ulo ni Kamida. Sa isip-isip niya, buwisit na bagay to, sige, pagbigyan muna kita, pero hindi magtatagal, ipapakita ko rin sa'yo. Maya-maya, inilabas na ng auctioneer ang panibagong item, isang lacquer bottle mula pa sa Kamakura period, at sinimulan ito sa halagang five million. Agad na nagtaas ng kamay si Andy John at tumaya ng eight million. Hindi naman nagpatalo si Luis Ann, itinaas niya agad sa ten million. Pero biglang sumingit si Babak at malaki ang tinaas, thirty million agad. Ngunit hindi pa rin doon natapos. Ang alagad na lalaki ni Kamida ang sumunod na tumaya, at diretsyong tinaas ito sa eighty million. Doon na nagtapos ang bidding, at sa huli, ang lacquer bottle ay naibenta sa halagang iyon. Agad na nagsipalakpakan ng mga tao. Narinig pa ang ilan sa kanila na nagsasabing, impressive. As expected of Mister Kamida. At may ilan ding bumati sa kanya. Pero biglang lumapit si Cao Jun at palihim na nagbulong kay Kamida. Habang nakaturo sa ibang mayayamang bidder, sinabi niya, President, huwag kayong papaapekto sa papuri ng mga yan. Sa totoo lang, hindi kayo ang tinitingnan nila, si Lin Xin ang pinagmamasdan nila. Ang dahilan kung bakit nakuha ninyo ang artifact ay dahil bahagya lang niyang ginagalaw ang kanyang pinky finger. Akala ng lahat ay magtaas siya ng bid kaya umatras sila. Sa sobrang inis, hindi na nakapagtimpi si Kamida. Malakas niyang sinampal si Cao Jun at sinigawan ito na tumahimik na. Hawak-hawak ang kanyang pisngi, agad na humingi ng tawad si Cao Jun dahil sa pagiging madaldal niya. Hindi naman pinalampas ni Lin Xin ang pagkakataon para asarin. Lumapit siya, hinawakan pa ang pisngi ni Cao Jun at pabirong sinabi, "Nako, so lahat kayo nanunood sa akin. Huwag kayong mag-alala, huwag kayong mag-alala. Ang susunod na item ay isang Chinese artifact. Kung gusto niyong makita akong kumilos, eto na." Doon napabuntong hininga na lang si Kamida, at pilit niyang pinakalma ang sarili. Sa sandaling iyon, inilabas ng dalawang lalaki ang isang painting. Ipinaliwanag ng auctioneer, The ten thousand Rivers and Mountains map mula pa noong huling bahagi ng Tang Dynasty ng China. Simula ng bidding, walumpung milyon. Dahil dito, agad na nagsimulang magbid ang mga tao. Isang tao ang nagbid ng isandaang milyon. Sinundan ito ng isa pa na nagbid ng dalawandaang milyon. Hindi rin nagpatalo ang isa pang kalahok at tinaasan pa ng tatlundaang milyon. Hindi rin nagpahuli si Kamida. Siya mismo ang nagtaas ng kanilang bidding number. Malakas na sinabi ng auctioneer. Number zero zero one, si Ginoong Kamida, nagbid ng walundaang milyon.
Agad namang itinaas ni Lin Xin ang kanyang number. Halatang nababagot na siya sa mabagal na pagtaas ng presyo. Malamig niyang sinabi, ang dagdag na isandaang milyon kada round ay nakakaantok. Kaya magbibid ako ng dalawang bilyon. Sa narinig ng lahat, halos hindi sila makapaniwala. Dalawang bilyon. Napanganga ang mga tao, at maging ang isang magandang babae ay nagulat sa malakas na bid ni Lin Xin. Ngunit hindi nagpahuli si Kamida. Malakas niyang idineklara, magbibid ako ng two point five bilyon para sa painting na ito. Agad na nagsalita si Cao Jun, halatang nag-aalala. Sinabi niya kay Kamida, President, nakalimutan niyo na ba ang ating estratehiya? Kailangan nating makuha ang mas maraming artifacts hanggat maaari. Kung gagastos tayo ng ganito. Ngunit bago pa siya matapos, galit na galit na pinutol siya ni Kamida. Tumahimik ka. Kung palagi tayong uurong, nasaan ang dangal ng pamilya Kamida? Samantala, nakangiti lamang si Lin Xin. Itinaas niyang muli ang kanyang bidding number at malamig na sinabi, kung gusto mong makipaglaro, paglalaruan din kita. At agad niyang ibinida ang huling salita, tatlong bilyon.